Sige, sige lang. Boss, ganyan ba talaga pag nag-trouble ng aircon, boss? Kailangan parang albularyo ang dating, boss? Ha? Oo. Tingnan mo. Ayan, guys. Ginagamot na yung aircon, guys. <laughs> Ginagamot. Ayan ah, umiikot yan. Yun, good morning! Linis na aircon. Split type, dalawa, o apat, dalawang floor. Dalawang wall. Oy, Ali! Yan. Yan yung isa na floor. Ito yung isang floor. Boss Ali, patay kayo ka muna dito. Baklas na kami. Ah, si Ali pala, nagbaklas na. Tigas doon? Baklas. Yan, lower. Para mamaya ito naman, tapos ito. Kasi yung dumi nito, guys, pag ganitong design, inverter, kahit hindi inverter, basta yung blower nasa ilalim, ibig sabihin niyan, yung dumi niyan dito sa likod. Sa likod nung ano, di ba ito yung pinaka-evaporator? Yung likod niya, nandun yung dumi. So, kinakailangan baklasin to. Po pwede rin po tatanggalin yung fan motor o di kaya diskarte na ng technician niya. Pwede lagyan ng plastic. Pwede siya tanggalin para wala ka nang lalagyan ng plastic. Kasi mamaya habang nagbubuga-buga ka, pupunta na rin dito yung tubig. May mga lumot, dumi-dumi, sabon-sabon kasi lalagyan natin sabon mamaya. Tapos ito, tatanggalin natin ito yung control. Yung control na to, tatanggalin to para pag naglinis ka, hindi ka mag-iisip na baka mabasa yung board na to. Di ba, Don? Yun, ganon yan. Kasi yan, kagaya nito, ang concern ng may-ari is tumutulo na dito sa baba. Ibig sabihin, nag-overflow na siya, hindi na siya dumadaan sa drainage kasi marumi na. Kasi nakaano na to, 6 months na, meron na ba 6 months doon? Meron, 7 months or 6 months meron na. Pag umandar to, dahil nga po sobrang lawak ng area, so ibig sabihin, yung unit, pwersado, tuloy-tuloy ang andar. So ibig sabihin, talagang kukuha at kukuha ng dumi yung aircon. Hihigop ng mga sobrang pinong alikabok. So, ayan na guys. Baklas na guys. Natanggal na. Ano, natanggal na yung cover niya. Yan yung cover niya. Tapos ito, ano to, pa-plastic na lang natin para sa rito. No?
Anong desisyon? Ano lang dito? Gilid. Oh, gilid natin, lagyan natin plastic. Yun, tinanggal na yung, wala na yung
Tanggalin ito eh. Picturean mo lang. Picturean.
Pula, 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 blue. Okay na yan. Ground naman to eh. Oo. Ito lang may bawal, may bawal. Okay na yan. Okay. Bas guys, so yun guys, walang maiiwan. Yung board niya tatanggal. Yung fan motor natatanggal. Para wala tayong mababasa guys. Ang mababasa lang natin is ito. Yung pinaka-evaporator. Malinis sa tingnan, pero yung likod nito, andito ang dumi. So kailangan natin siyang diskartehan. I-ano natin siya, itulak natin siya ng konti para mabugahan yung likod. Kasi wala dito yung dumi, andito sa likod. Sa likod niya. So, makikita niyo, baklas na lahat. Wala na tayong intindihin na mababasa. Kasi baklas na. So, yun. So, yun guys, babalik na natin yung takip na ating nalinis. At tapos na rin siya linisin. Kaya ibabalik na natin yung takip. Tapos mamaya, testing na. So yun guys, ibabalik na natin sa pangalawa. Tapos na yung outdoor linisin. Hindi na natin na video kasi nga busy ako kakahakot ng tubig at naglilinis din ako sa sahig. So yung kasama ko, busy rin siya kakaikot dun sa likod para linisin yung outdoor. So, ngayon, ibabalik na yung takip, fan motor, saka yung wiring. So yun, pangalawa sa wall mounted. Yung isa, tapos na na-sprayhan yun. So yun, ligpit na. Then testing na yung unit. Wall mounted. Yan. Ito rin, testing na rin. Nagliligpit si idol. Then, dito gumagana. Ito rin gumagana. Yan. So, maya-maya lamang is pauwi na kami. At dito na magtatapos yung ating munting video. Maraming salamat sa inyo.